Okay, so I believe right now <laughs> you're hearing the strong wind. Napakalakas po ng uh, hangin, sobra. But still have to go sa likod dahil doon medyo tahimik, ano? Hindi maingay kasi nagpapatugtog na naman yung, ewan ko ba, yung mga kapitbahay. Okay, so bakit napaka-importante ng vlog na ito? Kung hindi niyo pa po nakita sa sa YouTube, ano, ang ang uh, episode po natin ngayon ay napaka-importante dahil ito po ay connected doon sa trending ngayon na meron daw mga multo dito nga po sa lumubog na ship noong taong nineteen twelve. Ayan po ay uh, mahigit one hundred years ago na. Ito po yung ship na Titanic. Meron daw pong mga multo rito to the point na meron pa mga paranormal, paranormal experts, nabubulol na ako, paranormal experts na pumarito, na pumaroon rather, sa Titanic, no? At tinignan daw po nila, parang meron nga po. First and foremost, ano po ba ang kasaysayan ng Titanic? Let me give you some, uh, uh, tawag dito, some uh, backgrounds kung ano po ito. Ang Titanic po ay isinilang at ipinanganak. Ibig sabihin, dito nabuo yung, uh, tawag dito, dito nabuo yung kaisipan nila na ito ay gawin noong taong nineteen oh seven. Sa dinner ng mga ilang mayayamang tao na nagpapatakbo ng uh, mga uh, uh, liners, no? O tinatawag natin mga uh, companies na nagpapatakbo ng malalaking barko noong kapanahunan yon. Ayon sa mga mayayaman na ito, hindi sila kontento doon sa mga liners, mga ships na kanilang nakikita during that time dahil naniniwala ang mga ito na meron pa itong ilalaki. Meron pa itong mas uh, pwedeng magawa. Sa bagay, maganda yung ganong kaisipan, no, na hindi ka nagsesettle for anything less. Alam mo, meron pa, meron pa, di ba? Okay, so ang ginawa nila sa pangunguna ni Bruce Ismay, ito po yung may-ari, no? Sabi nila, gagawa tayo ng uh, ship, ang pangalan nga Titanic. At ito po, nagawa ang Titanic after four long years. Okay, nagawa na po siya noong nineteen eleven pero hindi pa nila ito pinatakbo not until April ng nineteen twelve. Maiden voyage means ito yung kanyang pinakaunang paglalayag sa pusod ng karagatan. And yet, noong April twelve, nineteen fourteen, ito po ay nabangga sa isang iceberg. Okay, napanood niyo po ba yung Titanic? Meron kaming D V D at uh, maganda po. Maganda yung pelikula actually. At uh, marami rin kaming D V D ng mga documentaries. Ano?
Nakita raw nila na yung pinsala nung una ay talagang dito sa may bandang baba. Yun yung nadali ng mga yelo. Pero it, it took another two and a half mahigit na hours bago ito nag-sunk in o lumubog. So ang gusto ko pong isipin po ninyo, na-imagine po ba ninyo yung terror ng mga tao na nandoon? Grabe! Ang sabi ng ilang witness, mga witnesses na nakakita, sila po yung mga taong uh, nakasakay na doon sa mga ibang mga boats na maliliit. Kumbaga, saving boats, no? So meron silang mga lifeboats. Lifeboats ang tawag. Sila po ay nailagay na. So safe na po sila. Nakita nila yung mga naiwan doon, mostly mga kalalakihan. Ito po ay, may mga babae rin siyempre. Ito po ay uh, nakita raw po nila. Itong Titanic pala ay nakita nila unti-unting lumulubog. Akalain po ninyo yun, kung kayo yung mga nandun sa lifeboats, nakita niyo ang pinaka hinangha, hinahanga, uh, pinaka uh, hinahangaan, yun, nabubulol na ako, hinahanga, excited lang, hinahanga ang ship during that time. Imaginein po ninyo na pagkalaki-laki niyan, no? Para kang building na napakalaking nakikita yan. Tapos makikita mo, nandun ka sa lifeboat, nakikita mo ito ay unti-unting lumulubog. At ito pa po ang kwento. Ito, ito, hindi lang po kwento ngayon, dahil patunayan na po ito. Naputol yung Titanic. Naputol siya. Yung click, ganon, di ba? Parang click, na ganon siya. And then, napunta rito sa isang side, napunta ron sa isang side. Kaya yung makikita niyo from the bottom of the ocean. Alam niyo po ba, ang nangyari, nung ito raw po ay bumagsak doon sa baba, dinig na dinig mula doon sa itaas. Nandun sila sa lifeboat, dinig na dinig nila ito nung bumagsak kasi napakalaki po ng Titanic. Sa gawa ng kamay ng tao, ito ang pinakamalaki na moving object. Kaya ma-imagine po ninyo yung terror nung mga nasa lifeboat at higit sa lahat, yung terror ng mga, ito na po yung sasabihin natin, yung mga namatay sa Titanic. Na ngayon, sinasabi nila ito raw po mga ito ay nagmumumu, nagmumulto. Alamin nga po natin ang tungkol sa mga multo. Uulit-ulitin ko po sa mga vlogs natin kasi lalo trending po ito ngayon eh. Meron na raw mga multo sa Titanic eh. Maya-maya mababalitaan nyo mga multo sa Titanic. Ayan na. Ah, sasabihin ko po sa inyo, yung mga namatay po sa Titanic, mahal nating lahat yan. Maski hindi natin sila naabutan, hindi rin naabutan ng mga lolo at <laughs> lolo, mga linuno ko yan, pero mahal nating lahat ng yan. Yung kinasapitan nila, wag na sanang kasapitan ng iba pang mga tao. Sobra at sakit nung paraan ng kanilang pagkamatay. No? Sobra at ang sakit ng kanilang pagkamatay. Ang nangyari, nung sila po ay namatay na, hanggang doon na lang po yon.
Di ba? Hanggang doon na lang po yung buhay nila. Dahil nga po sikat itong Titanic, hanggang ngayon napag-uusapan pa rin yung patungkol sa ship at syempre nandun na rin po yung patungkol sa kanila. Lamang ngayon, syempre, marami pong nagbo-voyage, uh, yeah, nag, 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 parang uh, nag, nagmamasyal sa Titanic, ano? Kaya na, iba natatakot na. Meron nga raw po mga mumo, mga multo. Ngayon, sila, sila, sila po ba yung mga multong yan? Nasa litrato, sila po ba yan? No. Maaring may mga makaki-, may, maaring may mga makita sila mga multo o mga ganun doon sa Titanic, pero hindi po yan yung kaluluwa ng mga taong namatay. Sapagkat biblically speaking, back to the Bible of course, ayan ang ating pinakapuso. Biblically speaking, pag namatay na ang mga tao, whether heaven or hell. Nakakatakot, sorry po doon, nakakatakot lang po yung kapag ka pumanaw ang isang tao na hindi napaghandaan ng lahat. Tandaan po ninyo, ang Titanic ay isang disaster. Titanic, what happened to Titanic was a very, very sad disaster. Nabiglaan po siya. Sino magsasabi na ang kaligayahan na kanilang nadarama ng pagsakay nila sa Titanic ay mag-e-end na pala sa kanilang buhay? Sa ngayon, pwede nating sabihin sa kanilang maikling buhay. Ano po? Na yun na pala ang kanilang katapusan, April twelve of nineteen fourteen. Marami po mga haka-haka, naging, naging, uh, lugar ng katatakutan. Actually, early this year, kung makikita po ninyo, may mga namatay po ron, mga nagpunta, di ba? So, tingnan na lang po nyo sa YouTube yan. I think nagawan ko rin po ng vlog yan early this year. Pero sasabihin ko po sa inyo, ang mga ghosts sa Titanic, kung may nakita man sila, panlilinlang na lang po ng dyablo ito. Hindi na po ito yung kaluluwa ng mga taong mahal natin na siyempre pumanaw na doon sa Titanic. Wala na po sila. Ang kanilang kaluluwa pumunta na po sa kanilang mga final destinations. Whether hell if they reject Jesus or hopefully heaven if they receive the Lord Jesus Christ. Wala pong in-between ha. Pag namatay ang tao, langit at impyerno lang po. Again, pag namamatay ang mga unbelievers, sila po ay nasa temporary detention. Ang mga unbelievers po ito, ano po? Pag namamatay ang mga unbelievers, nandun sila sa temporary detention na kung tawagin po ay Hades. Okay. Wala pa sila doon sa Gehenna o doon sa Lake of Fire. Ito po ay mag, matutupad, yung Lake of Fire, mangyayari po yan right after the White Throne Judgment. Ito po yung paghuhukom ng Panginoong Hesukristo doon sa mga unsaved, doon sa mga unbelievers, doon sa mga hindi naglagak ng tiwala kay Lord Jesus Christ. Actually, this morning po, ako po ay masaya Kilala niyo po ba si Mika de la Cruz, kapatid ng veteranang batikanang aktres na si Miss Angelica de la Cruz? Tumanggap po sa Panginoong Hesukristo si Mika dahil sa dami po ng kanyang pinagdaanan sa buhay. Alam po niyo, minsan gagamitin ni Jesus yan para makilala mo siya. So I'm so happy this morning. Ang kanya pong testimony ay nandito po sa YouTube and I'm planning to make, mamaya, magkatapos po nito, make a video regarding that. Okay? So, congratulations, uh, Sister Micaela, kung nakikinig ka. Micaela ba, no? Mika, no, uh, welcome to the family of the Lord Jesus Christ. Yan, I'm so happy. Nabautismohan po siya ron sa video niya sa the end, makikita po ninyo. So again, ang mga namatay po doon sa Titanic, hindi na po uh, babalik dahil nandun na po sila sa kanilang mga final destinations. Yung mga multo nagpapakita dyan, mga evil spirits yon, ginagaya yung anyo ng mga taong yan. Halimbawa, yung pinakakapitan, no, si Captain Smith. Pag may nakita sila roon na, uy, si Captain Smith, nakita ko. Ay, hindi na po si Captain Smith yon. Yun po ay, ano, replika niya. No, hindi rin po. Demonyo yon na ginagaya yung katawan ni Captain Smith, pati yung kanyang wangis, pati kanyang mukha, para linlangin ang mga tao. Huwag tayong padadaya diyan. Dahil si Satanas po, sabi ni Jesus, si Satanas is the father of all lies. At sabi ni Jesus kay Satanas, walang katotohanang nananatili sa kanya. Kaya kung hindi pa kayo subscriber sa channel na ito, I invite you to do so. Click the notification bell, share this video, share the wonderful love of the Savior, the Lord Jesus Christ alone. Thank you, and Jesus truly loves us all.